Ngayon, turo ko naman sa inyo yung tamang pag-splice sa outlet para ito is maiwasan natin na masunog yung ating outlet. Kasi pag halimbawa yung jumper or hindi tama yung pagkakalagay ng wire natin, malaking posibilidad na masunog yung outlet natin kasi kumbaga nakaparallel lahat yan ng outlet na yan. Let's say halimbawa ito yung first outlet from main breaker, tapos hindi tama yung pagkakakabit natin ng wire. Then pag gumamit tayo ng ibang outlet, halimbawa may 15 outlet sa isang circuit breaker na 20 amps, yung the rest, ito yung first outlet, yung the rest 14 outlet, at hindi tama yung pagkaka-splice nyo dito, malaki yung posibilidad na masunog to kasi yung 14 outlet is kakarga pa dito or yung load niya is dadaan pa dito. Ngayon, ganito yung tamang pag-splice sa ating outlet para hindi siya masunog. Kailangan naka-pigtail. Yun yung tawag sa splice na to. Kailangan naka-pigtail. Let's say ito yung wire galing sa ating circuit breaker. Then ito yung dalawang wire papunta naman dun sa ating the rest na outlet para magkaroon siya o ma-power up siya. Ngayon, gagawin natin ito munang dalawang to. Ayan. Cut natin muna to. Itong dalawang munang galing sa circuit breaker, cut natin. Gamit yung wire stripper na galing kay Tool Express. Ayan, bigay sa atin. Klein wire stripper. Ayan. Itong wire stripper na to, kaya gusto ko to, lagi kong dala, is meron na rin siyang wire cutter. Ayan. Pasok lang natin. Ayan. Yung iba kasi, meron kasi isang wire stripper ngayon. Ang problema doon, walang wire cutter. At the same time, hanggang ano lang yung na-strip niya, hanggang 14, number 14 or 2.0 na wire. Ayan. Cut lang natin to, you know. Ayan, pasok natin. Ito yung wire cutter niya. Ayan. You know. Tapos, ayan yung dalawa. Strip lang natin. Tapat lang natin doon sa number 12. Ayan. Then ito naman, medyo kaya nagdalawa akong strip or dalawang push ng stripper is mahaba-haba yung strip natin. Yan. Ito na yung galing kay breaker, guys. Ngayon, pag gagawa kayo ito, kailangan wala siyang current or nakababa yung circuit breaker natin para safe kayo. Dito yung dalawang galing kay circuit breaker. Ito naman yung additional natin. Itong papunta na doon sa ating the rest na outlet. Yan, gawin natin. From here, dito lang sa medyo gitna para hindi naman kayo mahirapan mag-splice. Pasok tapat natin sa number 12. Huwag nyong ika-cut. Strip lang din natin yan. Ganun din tong isa. Huwag nyo ika-cut, guys, ha. Strip lang natin. Yan. Yan, na-strip na natin parehas. Yan, gandaan natin to.
Kunin natin tong isa nito. Galing kay circuit breaker. Tsaka itong papunta sa another outlet. Yan. Tapos lagay na natin yan. Splice lang natin. Yan. Wala kasi ang gamit ko dito halos eh. Naiwan ko sa Santa Rosa lahat. Dito lang naman kasi itong project na to, malapit sa bahay namin. Yan. Kaya wala yung Klein Tools na pliers natin. Galing din kay Tool Express, guys. Ayan. Yan. Bali ganyan, guys. Yan. Splice natin yan. Kumbaga, in-strip natin to. Tapos itong kabila naman, isang side naman. Yan. Splice din natin. Ayan, dapat ganyan yan, naka-pigtail. Yun. Ngayon, naka-pigtail na yung ganyan. Itong excess na to, yan na. Yan yung, dyan yung ikakabit yung outlet natin. Kasi yan, cut ko lang to. Para, yan. Kasi strip natin for outlet. Ayan. Yan, din natin ilalagay yung ating convenience outlet. Kailangan ganyan yan. Naka pigtail para hindi nyo, or para maiwasan nyo na masunog yung outlet natin dito. Maiwasan din natin mag-overload, guys. Ayan, tapos lagyan natin ng electrical tape. At paglalagay ng electrical tape, make sure nyo na mahigpit. At isa pa, mas maganda kung anong kapal ng ating insulation o ng balot ng ating wire, yun na rin yung ikababalot natin na electrical tape. Ayan. Yan. Isa naman. Yan. Yan, oh. Pare ganyan. Malinis pati. Kumbaga, naka-pigtail siya. Masira man yung outlet natin dito, isa pang advantage niyan. Yung the rest na outlet natin na nakakonect doon, is continue yung flow ng current niya. Meron yung ano, current. Kumbaga, halimbawa, hindi natin nagagamit na to. Kasi pag yung from jumper to jumper ng outlet natin at hindi natin ginawang pigtail, pag nasira na tong outlet na to, yung pa isang problema nyo, yung the rest na outlet na nakadugtong dito is hindi nagagana. Ayan.